Hello guys! Welcome back to my channel AGRI-CROPS DOC and welcome to another video. For today's video, pag-aaralan natin kung papaano ang ligtas at epektibong paggamit ng mga insecticides. So direct to the point na tayo kaagad, mga kaagri. Papaano nga ba ang ligtas at epektibong paggamit ng mga insecticides? Una, identify the pest or kilalanin natin ang mga pesteng insekto. Minsan kasi, ang mga pinsala ay maaaring sanhi lang ng ibang mga bagay tulad ng maling irigasyon o maling pagpapatubig. Minsan naman, hindi maayos na pag-aalis ng tubig. Bago tayo bumili ng mga insecticides na gagamitin, dapat tiyak natin kung anong pesteng insekto ang namiminsala. Nang sa ganun, alam rin natin ang dapat nating bibilhin ng mga insecticides na kayang pumuksa ng mga insektong namiminsala sa ating mga tanim. Kapag maling insecticides ang ating ginamit para sa pesteng insekto, walang epekto yon. Nagsayang ka na ng pera, nagsayang ka pa ng pagod at oras. Ikalawa, assess pest levels or tansyahin ang antas ng peste. Kapag nakakita tayo ng mga pesteng insekto sa palayan, huwag agad insecticide ang ating unang solusyon. Isaalang-alang muna natin ang level of infestation. Ang ilang mga insekto ay hindi kailangan or hindi nangangailangan ng paggamit ng mga kemikal. Lalo na kung mayroon din tayong mga nakikitang mga natural na kalaban nila. Pero kung nakikita natin na mataas talaga ang population nila at maaaring magdulot sila ng malaking pinsala sa ating mga tanim, maaari tayong gumamit ng mga insecticides para kontrolin ito. Ikatlo, choose the right insecticides or piliin ang tamang insecticide. Mahalaga na piliin natin ang tamang insecticides para sa target na pesteng insekto. Dapat basahin natin mabuti ang label para maunawaan ang tamang paggamit at ang mga babala nito. Ang ikaapat, follow label instruction or sundin ang tagubilin sa label. Laging sumunod sa mga tagubilin na nakasaad sa label ng insecticides. Ang maling pag-apply nito ay maaaring magdulot ng pinsala sa mga halaman, hindi epektibong kontrol sa mga insekto at panganib sa kalusugan. At ang ikalima ay wear protective gear or magsuot ng mga gamit pang proteksyon. Tandaan po natin na lason po ang ating ginagamit at hinahawakan. Kaya dapat kapag gumagamit tayo ng insecticides, dapat tayo magsuot ng mga pangproteksyon sa ating katawan tulad ng guwantes, long sleeve na damit, at face shield. At ang ika-anim naman ay ang storage and disposal o ang pag-iimbak at pagtatapon.
Itago ang mga kemikal ng maayos, malayo sa mga bata at mga alagang hayop. I-dispose ng tama ang mga wala ng laman na mga lalagyan at kung maaari ay ibaon ito sa lupa at huwag itapon sa mga ilog or malapit sa mga balon na iniinuman. At syempre, pagkatapos nating mag-spray, siguraduhin maghugas ng kamay or kung kinakailangan ay maligo po tayo after nating mag-spray ng mga insecticides. Tandaan, maging maingat sa paggamit ng mga kemikal. Hanggang dito po mga ka-agri, and I hope na mayroon kayong natutunan sa videong ito. Hanggang sa susunod, thank you so much for watching.